Hello guys, meron nga pala akong ipapakita sa inyo. Ito po yung kaganapan guys na nagbanding-banding kami dito ng aking mga kapatid at ang aking nanay guys. Tignan mo kasi nga napakainit ng panahon. Super init ngayon, araw po ng Sabado. Ayan guys, tignan nyo. Nandito kami ngayon sa aplaya guys. Ayan, tignan nyo para akong nagmo-model-model dyan guys. Kasi nga nag-video ako kaya nakaharap ako sa dagat ngayon. Hindi ko alam guys na nag-against the light pala siya. Kaya medyo nag-iitim-itim yan. Ganyan po yung panahon ngayon ng dagat guys. Hindi po masyado malinaw. Maalon-alon at masarap po yung hangin. Ito naman guys, pangyayari na ito guys. Ito pumunta ako doon sa aking mother. So kainitan yan guys kasi nga katanghalian ako yan naglalakad papunta ako guys ay wala pa sila. Yung pala guys ay naando na. So iniwanan na nila ako. Ayan, at pwede naman pong lakarin papunta po sa playa. Nilakad na lang po ang inyong lingkod. Dala, tara po, samahan niyo ako sa paglalakad guys. At ito ang inyong lingkod po ay naglalakad patungo po ng aplaya. Ayan guys, mapapanood ninyo yung kaganapan. At nakikita nyo rin nasaan ako ngayon. Ayan, meron pa po ako napachismis pa dito sa aking dinadaanan guys. Halalakad po ang inyong lingkod. Ito kung makikita ninyo, ito po yung sa amin sa may relocation ng Paratungon, Brooke's Point, Palawan. Ayan guys, ang view. Kaso lang guys, parang nagtatalon-talon ata yung aking video na to ah. Ayan, panoorin nyo guys. So yan po yung payong ko. At habang naman ako ay naglalakad, hala, sige na lang ako muni-muni kasi nga sabi ko ay napakanit ng lakad ko. Hindi na rin ako nagpasundo. Kasi sabi ko maglalakad na lang ako guys, papunta doon. Ayan, hala, gora lang inyong nanay guys. Kasi nga naiwanan na ako at nag-chat na lang sila na magpunta na lang daw ako sa kanila. Ayan, kayang-kaya naman tong laki inyong lingkod kasi di po nagtanda sa lugar na ito at hindi naman po nakakatakot yung aming lugar. Tignan nyo guys, oh, ayan po yung mga view. Ayan, dahil nga po ay mainit, dahil nga po sa payong na ito, mahirap siya, manipis pa rin po itong payong na ito, kaya medyo nakaganyan po ako nyo guys, oh, kainitan. Ngayon, ito naman pamangkin ko, nadaanan ako. Ayan. Sabi kasi, tinuro ng mga pamangkin ko na magsakay na daw ako dahil nga naman ay medyo malayo-layo pa. Ayan, sakay sa top doon at natutuwa naman ako. At ayan, pahangin-hangin guys ang inyong lingkod. Tignan nyo guys, oh. Sakay ng top down ng inyong lola. Gora-gora lang guys ang inyong lingkod. Medyo mahaba po itong aking voice over dito. Pansinin nyo guys yung aming madadaanan. So kung naglalakad ko guys, medyo malayo-layo talaga yan. Pero kaya naman. Ayan, sabi ko nga exercise ano. Kaso lang ay nadaanan nila.
Ayan guys, tignan nyo yung mukha ko, hindi pa rin gumagalaw yung sugat ko dyan, ano, dahil nga ay nagkaroon siya ng sugat sa mukha, kaya sige, go lang. At super init nga, kaya ganyan yung aking damit guys, parang pakiramdam ko, susukuban yata ako ng mainit guys. Wala namang aircon dito sa aming bahay, kaya yan po yung kaganapan. At yung dalawa na yan guys, ayan po yung aking mga pamangkin, marunong na mag-drive ng top down guys. Mabilis na rin sila. Ayan, sana ibigay niyo yung pagpakita ko ng aking video guys. Panood hanggang dulo. Thank you for watching po sa panonood. Bye-bye!